Po, welcome muli sa ating pong channel, Yamkino. So maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyo pong patuloy na pagsuporta. Ngayon po sa ating pong video ay i-cover po natin kung ano yung mga pangunahing dahilan kung bakit ng mga pananim po nating mga saging ay nagiging ganito yung bunga, no? So ano po yung mga pangunahing dahilan kung bakit po hindi po nagbibigay ng magandang bunga yung ating pong mga pananim na saging. So yun po yung ating bibigyan ng pansin at bibigyan po ng kasagutan. Ayan. So yun po yung ating pong video ngayon. Pero bago po yun ay akin po munang binabati ang lahat po nating mga subscriber sa lahat po ng dako ng mundo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po ganito yung ating pong channel na nag-grow. Maraming maraming salamat po at na-appreciate ko po talaga yon. At masayang masaya po ang inyong pong lingkod para mas marami pa po tayong mapapaabutan guys ng ating pong mga konting kaalaman pagdating po sa pagtatanim, lalong lalo na po sa saging, no? O sa lakatan. So akin munang sinashout out yung aking pong mga kaibigan, si Idol Butiting, no? Ayan, si Idol Butiting. Kung hindi pa po ninyo siya na sasubscribe at nabibisita ay ako po ay nakikiusap na kung saan ay atin din po siyang suportahan guys. At ang aking pong utol na aking pong kapatid na kwan din po, vlogger din po. Ang pangalan po sa kanya pong channel ay NB BNYT. Yan. So yan po yung kanya pong pangalan. At sa the rest po ng mga kaibigan po natin na nagpapa-shoutout, akin po silang sinashoutout ngayon. Yan. Ito po yung mga pangalan po nila. Kung hindi pa po ninyo nabibisita at nasa-subscribe, suportahan din po natin sila lahat guys. So yun lamang po ngayon sa ating po ngayong shoutout para hindi po tayo masyadong magtagal sa ating pong video kasi medyo may kahabaan po yung ating pong gagawin ngayong video guys, no? So without further ado, tayo na po ay magsisimula. Sasagutin po natin yung mga ilang katanungan kung ano po yung mga dapat natin gawin para hindi po maging gaganito yung ating pong mga pananim na lakatan, no? O yung bunga ng ating mga saging, napakaliit, no? Tatlo sipi lang. Tapos ang mga tag ito, ang kanya lang bilang ay 2, 4, 6, 8, 10. 10 lang na piraso sa bawat kon, so 30 piraso lang. So mayroong pong dahilan kung bakit nagiging ganito. So po yung ating pong sasagutin. So ito yung mga pangunahing dahilan. Meron lamang tayong limang dahilan na kung bakit kinakailangan po nating malaman para hindi po maiwasan po natin yung mga bagay-bagay na ikaka-disappoint natin pagdating po ng panahon na ating pong pag-aani. Yan. So Para maiwasan yon, ito po yung ating pong gagawin, no? Yung unang-una sa lahat, yung ating pong land preparation, no? Kasi yun po yung ating pong inuuna sa lahat bago po tayo magtanim ay yung preparasyon ng lupang ating pagtataniman. Well, pero mayroong mga lupa talaga na hindi suitable yung pagtatanim po natin ng saging o ng lakatan, guys. So kinakailangan po na kung saan ay mai-prepare po natin, alam po natin yung lupa na kung saan ay maganda ba ito sa tawag ito, maganda ba ito sa pagtatanim po natin ng saging, no? Kung para hindi po magtagal yung anyo pong process doon, ay ang gagawin lang po natin ay kumuha po tayo sa lupa sa ating pong lupa at ipapacheck po natin sa agriculturist sa ating pong municipal para sa ganun ay alam po natin kung ano po yung kulang na minerals po ng lupa para maging maganda rin po yung ating pong pagtatanim ng saging po. Kung yun po yung inyo pong gagawin ay intentional. Kung ang balak po ninyo ay pangkain-kain lang, so magtanim lang po kayo. Pero kung balak po ninyo talagang pagkakakitaan at magiging negosyo in the future ay gawin po natin yung tama, no? Lagi pong sasabihin, pagka nagtanim po natin, ay nagtanim po tayo, ay gawin po natin yung tama, guys. So yung land preparation ay kailangan linisin na po natin yung spacing, nandun na rin po. At nandun na rin po yung ating pong gagawin bago po tayo magtanim talaga ng ating pong mga itatanim, no? So pag-uusapan po natin mamaya yan. Pangalawa, doon sa lupa ay dapat alam po natin kung maraming tawag ito, yung mga bukan, no? Yung naninira, binubutas yung mga ganito. Kasi sila yung mga ibang mga dahilan kung bakit nagkakaroon po ng ganitong sitwasyon o ng tawag ito, pagbubunga po ng ating pong mga saging, no? So yun po yung mga ilan lang po ng mga dahilan, no? So kung maraming bukan, meron po tayong paraan doon. At maraming mga tawag ito, maraming mga anay o ano pa man na doon sa lupa, ang gagawin lang po natin ay doon sa mga butas po natin ay lalagyan lang po natin ng puradan, no? Nabibili po yan sa kuan po natin sa mga poultry na pamilihan po ng tawag ito, ng mga commercial na mga gamot, no? Para sa ating po mga pananim, no? So ganun lang po kasimple yon. Magandang maganda po yon. Hindi po natin ito ina-endorse pero nasubukan ko po kasi ito sa binili po naming lupa na talagang napakaraming ganun nga at hindi namin mataniman. Yun ay malawak pa naman at hindi ko mataniman ng saging hanggang sa mga panahon na ito. So nakita ko na hindi siya suitable doon at yun nga, na kuwan natin na kung saan ay parang hindi naman tayo parang nagsayang ng pera, pero Magtingin tayo ng ibang paraan para mataniman natin sila ng ibang uri ng pananim guys. So, yon yung land preparation, number 1 po yon, na kung saan ay alam po natin dapat para at least maging maganda po yung kinalabasan po ng ating pong ng ating pong pagtatanim. Pangalawa, sa dahilan ay yung pagpili po natin ng ating pong itatanim na saging. Ayan. So, yung pagpili po natin ng itatanim po natin na saging yung pangalawa. At marami po tayong pagkukunan ng pantanim na saging. May apat po tayong pwedeng pagkukuhanan. Number 1 po na pagkukuhanan po natin ay yung tinatawag po nating tissue culture, yung pong pag-propagation through laboratory, at nagki-create po sila ng nagki-create po sila ng maraming mga binhi ng saging sa pamamagitan po ng tissue culture, no? At ito po yung pinakamaganda sa lahat na pwede po nating itanim, no? Pero hindi po siya available sa lahat po ng lugar, no, dito sa Pilipinas. Katulad po dito sa Palawan ay hindi po siya available po dito kasi wala pa pong nagbebenta dito guys. Kung meron po yung ganon, yung tissue culture ay napakaganda po noon. Kasi yun po ay pinatubo na wala pong infected na anumang klase ng disease sa kanya at malayo po sa mga sakit, no? So yun po yung kagandahan po ng tissue culture. Yun po yung una. Pangalawa po, yung ating pong pagpaparami sa pamamagitan po ng bungo ng saging. Ito po yung kinukuha nating saha ng saging, tapos tinatanggal po natin yung pinakapuno niya, at yung kanya pong ito, yung pong laman po niya ay ginagamit po natin para magparami. So mayroon po tayong video noon. Nandito po, kung hindi pa po ninyo napapanood guys, ay pwede po ninyong panoorin. At nandito po lahat ng step kung paano po magparami, no, ng binhi ng saging o ng lakatan guys. So meron po tayo dyan, meron po tayong dalawang video, ayan. At kung pwede ay mapanood din po ninyo itong mga video na ito para mayroon po kayong idea kung paano po magparami ng binhi ng lakatan o ng anumang klase ng saging. Ayan. So, yun po yung pangalawang pagpaparami o yung pagpipilian ng pantanim. Pangatlo po ay yung tinatawag po natin yung sword leaf, no? Sword leaf na kung saan ay papakita ko po sa inyo kung ano po yon. Ayan. Ito po. Dito po tayo, no?
Napakita naman. Ayan. So, dito po ay meron po kayong makikita na kung saan ay ito, aking pong hinahawakan ngayon. At ang klase po niya ay ganito guys. Ang pagtubo po niya ay hindi po pabilog. Yan. Patulis po siya mula po dito sa puno, papunta dito, patulis po siya. At malaki po yung kanya pong puno. Yan. So, ganyan po ang sword leaf. Ang kanya pong mga, tago to, ang kanya pong mga dahon ay patulis na parang espada. Ito po yung maganda talaga guys na klase ng pantanim na kung saan ay marami po dito sa atin. Available po ito sa atin, no? So, balik po tayo dun sa ating pong kinaroroonan kanina. So, ganun po ang ating pong pagpili po ng saha o yung pananim po natin. Pangatlo po ay yung pong sword leaf, no? So, yung pang-apat ay ipapakita ko naman po sa inyo. Pero bago yun ay mayroon po tayong video na ganyan. Ito po, ipapakita ko po sa inyo. Yan. Ito po yung ating pong video na ano po yung mga pinakamagandang itatanim natin, yung available dito sa atin na kung saan ay karamihan ng farmers na nagtatanim po ng saging dito sa Palawan ay ito po yung pinagpantanim po nila kasi wala pong available na iba, no? So yung pang-apat po ay yung water sucker. Ayan. Kaya kung yung water sucker po yung ating pong napili guys na itanim kasi wala na tayong itatanim na iba at kulang na kulang yung itatanim natin ng mga saging, ay minsan ay yung natatanim po natin ay yung mga water sucker. At ang nagiging dahilan po noon ay hindi po nagiging productive yung kanya pong pagbubunga. At higit sa lahat ay hindi po siya makakapag-produce ng maraming bunga. Ayan, ito po. Ganyan lang po siya, maliit. Papakita ko po sa inyo ngayon dito kung ano po yung klase ng water sucker. No, dito tayo. So dito guys, nakita ninyo, meron tayong isang puno dito na nakikita na diretso lang siya guys, no? Hindi siya palaki, hindi rin siya patulis yung kanyang tawag ito, ang kanyang mga dahon. Ang tawag sa kanya, ang tawag dito na kuan ay water sucker, no? Ang tawag sa kanya guys ay water sucker. So malayo siya sa mga tawag ito, mga puno ng saging na nasa paligid niya. Tumubo lang siya. At ito yung kuno, talagang nakadirect sa kanya. Ito yung magiging sword leaf. Hindi po siya, hindi po ito guys, no? So ganun siya. At sana po ay naiwasan natin na makapagtanim ng ganito kasi hindi po siya magbibigay ng magandang bunga, no? Na hindi po siya mabilis lumaki, unproductive po siya. So ganun po guys, so maiwasan po natin, dapat piliin po natin kung ano po yung itatanim po natin. So babalik po tayo doon.
Ito po yung pangalawa. Yung una ay yung land preparation, yung about sa lupa bago tayo magtanim. Ang pangalawa ay yung pagpili po natin ng pantanim po natin, no? So mayroong apat nga na nabanggit ko kanina, yung pagpipilian po natin guys, na kung saan ay pwede po nating pagpilian sa ating pong pantanim, no? So maging wise po tayo para maging maganda po yung kinahinatnan ng ating pong pagtatanim at maging maganda po yung ating pong ani. So yung pangatlo po ay patungkol po sa yan, pagpapataba, no? Ang pangatlo po ay patungkol po sa pagpapataba guys. Kung bakit hindi po nagiging maganda po yung kanya pong bunga, kasi kulang po yung mineral at saka nutrients na nakukuha po niya doon sa lupa, no? So ang magiging resulta ay ganito. Katulad po nito, batuhan po, yan. Batuhan po ito yung ating pong kwan dito. At kulang na kulang ang tawag ito, ang ng minerals at saka nutrients na kanya pong na tawag ito, nakuha, kaya naging bunga po niya ay hindi po naging maganda, no? Kunti lamang po. So yun po yung isa sa mga dahilan. Katulad po natin bilang isang tao, no? Kung hindi tayo kakain, syempre magiging sakitin tayo, magiging malnourished tayo, papayat tayo. Ganun din po sa saging po natin, no? Kasi may buhay din po ito, kailangan po niya ng pagkain na liban lamang po sa tinatawag po nating sunlight, no? So kailangan din po niya ng pataba para sa ganun ay maging maayos po yung kanya pong paglaki at pamumunga guys. So pangatlong kwan po yun, yung pagpapataba, no? Kailangan po nating magpataba. So ang pang-apat naman po ay yung tinatawag po nating maintenance, no? So yung pagmi-maintenance po natin na kung saan paglilinis, katulad po nito, hindi po nalinisan ng maayos. Ayan, ang raming langgam. Pakita ko po, ayan. Daming langgam. Yan, no? So hindi siya nalilinisan ng maayos. Ayan. Marahil ito yung mga isa sa mga dahilan kung bakit hindi po naging maganda yung ating pong kinahinatnan ng ating pong bunga ng ating pong saging. Ayan. So maraming kuwan po dito, paglilinis, ayan, pagtanggal ng mga iba't ibang mga klase ng disease sa mga dahon-dahon. At isa rin pong factor yung ating pong hindi pag tagi-spray, no? Kailangan din po natin mag-spray guys. Kasali ito sa maintenance ng ating pong saging, no? Pag-i-spray po natin at saka pagpapataba, paglilinis po natin. So ito yung mga dahilan, ng mga pangunahing dahilan kung bakit hindi po tayo nagtatagumpay na magpabunga ng maganda sa ating pong mga lakatan. Katulad po nito, hitik na hitik, yan. Katulad po nito, yan, papakita po natin, ito mga ito, napakarami, no? Sila ay magagandang na nagbunga ng maganda kasi ginawa yung tama sa kanila, no? Isa pa sa mga dahilan guys, na kung saan ay pangunahing dahilan ay marami sila, no? Marami sila sa isang Ito sa isang puno, no? So hindi po siya makakapagbunga ng maayos kapag ka marami sila sa isang puno, no? Saan ba yung ating pwedeng example dito? Marami tayong kwan dito, saging, pero dito hindi tayo nakakakita ng maraming dikit-dikit dito, no? Pero yun po yung isa sa mga dahilan po niya kung bakit po ang kanya pong bunga ay maliit. Katulad po nito. Katulad ng ito pa. Marami pong ito, bagay na kung saan ay ating pong makikita na kung saan kapag ka marami ay nagiging maliit po yung kanya pong bunga, no? So maliban sa maliit ay kukunti. Yan. So ito yung mga ilan sa mga dahilan na nakikita ko po kung bakit hindi po nagiging maganda yung ating pong saging. So yun po yung mga ilang sa mga dahilan na kung saan ay nagiging sanhi na hindi po tayo nakakaani ng maganda sa mga bunga ng ating mga lakatan. So sana po ay meron po kayong napulot na mga aral kung papaano po yung mga taktika na ating pong gagawin para sa ganun ay hindi na po maulit itong ganito, no? Dapat tinatanggal din itong mga ganito, guys. So ayun. Maraming maraming salamat po sa inyo pong panunood sa video na ito. At kung meron po kayong katanungan at marami po akong hindi nasabi kasi meron po kayong alam na hindi ko rin po alam, sana po ay ma-share nyo rin po sa akin sa pamamagitan po ng inyo pong pag-share dyan sa comment section po natin dyan sa baba. At kung gusto ito, at kung pwede po ay i-add nyo po ako sa Facebook para diretsahan po tayo na kung saan ay magkaroon ng conversation, sharing po sa ating pong pagtatanim, no? So masayang pagtatanim po sa ating lahat at sana po ay magtagumpay po tayo sa ating pong mithiin na kung saan ay pagtatanim, no? At magkaroon nawa tayo ng pagtatagumpay sa ating pong mga ginagawa, guys. So mahalin po natin ang ating ginagawa, mahalin din po natin ang ating pong mga pananim. Hanggang dito na lamang ang ating pong video. Maraming maraming salamat. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, isubscribe na po yan. Pindutin na po yung red button down below at i-click na rin po yung katabi niyang notification bell para ma-update po kayo, ma-notify po kayo sa mga darating po nating mga video. Maraming maraming salamat. God bless po sa ating lahat. See you in the next video.